Tahimik ka na lang, inuuna mo ang kapakanan ng iba. Pinipili mong manahimik para mapanatili ang kapayapaan kahit sa loob mo'y may bagyong hindi maipahayag. Pero anak, hindi lahat ng katahimikan ay kabutihan. Minsan ang katahimikan ay nagiging takas, isang pagtakas sa katotohanang unti-unti nang nabubura ang sarili mong halaga. Sa sobrang pag-unawa, nakakalimutan mong unawain ang iyong sarili. Sa sobrang pagtanggap, unti-unti mong tinatanggap ang hindi na dapat. At sa sobrang pagtitiis, nalalason ang iyong damdamin, tahimik nga pero wasak sa loob. Sa mundong maingay at mapang-angkin, maraming boses ang gustong magdikta kung sino ka at ano ang dapat mong tanggapin. Ngunit sa likod ng lahat ng ito may isang paanyaya ang pilosopiyang Stoic. Matutong pakinggan ang sarili, matutong igalang ang sarili. Hindi ito tungkol sa paglayo sa mundo, kundi sa paglalagay ng hangganan kung hanggang saan ang dapat pumasok sa mundo mo. Kaya ngayon, samahan mo ako. Tahimik tayong maglalakbay sa pitong uri ng ugaling, gaano man ito itinatago sa lambing, ay kailanman hindi mo dapat tinitiis. Sapagkat ang tunay na kapayapaan ay hindi lang katahimikan, ito'y paggalang sa sarili. Una punto, kawalan ng paggalang, disrespect. Ang respeto ay hindi isang premyong kailangang patunayan o ipaglaban. Ito ay isang likas na bunga ng pagkatao, ibinibigay hindi dahil sa takot kundi dahil sa pagkilala. Ngunit sa paglalakbay natin sa buhay, darating ang mga taong hindi marunong kumilala. Yung tila ba ang karaniwang pagtrato ay malamig, mapanlamang at puno ng panlalait. Sa umpisa marahil palalampasin mo, iisipin mong baka pagod lang sila, baka may pinagdadaanan, baka ikaw ang mali. Ngunit habang tumatagal, napapansin mong nagiging normal na ang mga patama, ang hindi pagkikinig sa iyo, ang pagmamaliit sa iyong kakayahan at damdamin. Unti-unti tinatanggap mo na lang, tinitiis mo kahit alam mong may mali. Dito mo kailangang gumising kapag ang isang tao ay paulit-ulit kang binabastos, sa salita, sa kilos, sa presensyang tila wala kang halaga, hindi ito senyales ng pagmamahal o pagkakaibigan. At higit sa lahat, hindi ito pagkukulang mo, hindi mo kasalanang umasa ng respeto. Ang pagkakamali ay ang manatili sa isang lugar kung saan patuloy kang binubura. Alalahanin mo ito, ang taong may dangal ay hindi nanlilimos ng respeto. Siya'y lumalakad palayo, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagtuturo ng tamang halaga ng kanyang presensya. Dahil sa mundong puno ng ingay at yabang, ang paglayo sa kawalan ng paggalang ay isang katahimikan na marangal. Pangalawa, gaslighting o pagpapagulo sa katotohanan. Minsan, hindi sigawan ang pinakamasakit na anyo ng pananakit.
Hindi palo, hindi panlalait, kundi ang marahan, paulit-ulit at mapanlinlang na pagbura sa iyong katotohanan. Isipin mong nagsalita ka ng damdamin. Sabi mong nasaktan ka, nalungkot o nag-alala. Pero ang sagot sa'yo, sobra ka naman, hindi totoo yan, guni-guni mo lang iyan. Sa bawat pagtanggi sa iyong nararamdaman, nagsisimulang magtanim ng duda sa iyong isip ang taong iyon. Unti-unti mong iniisip, baka nga ako ang mali, baka nga sensitive lang ako, baka nga walang nangyaring masama. Iyan ang gaslighting. Isang anyo ng manipulasyon na hindi agad halata dahil hindi ito palaging may kasamang sigaw. Madalas, ito'y binabalutan ng malasakit, sinusustentuhan ng kunwaring pagmamahal. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon ay ang layuning guluhin ka, ang sarili mong pagtingin, ang sarili mong paniniwala, hanggang sa dumating ang araw. Hindi mo na alam kung ano ang totoo, hindi mo na alam kung ikaw ba ay may karapatang makaramdam, magalit, o magtanong. Diyan nagsisimula ang pagbura sa sarili. Ngunit ang isang taong matatag, ang isang taong pinanday ng pagninilay, ng karanasan, at ng katahimikan, ay hindi nagpapabura ng kanyang kalooban. Hindi siya natitinag sa pagmumukha sa kanyang damdamin bilang kahinaan, sapagkat alam niya, ang kanyang damdamin ay bahagi ng kanyang katotohanan. At ang katotohanang ito, gaano man subukang baluktutin ng iba, ay may halaga. Kaya kung may taong patuloy na ginugulo ang iyong isip upang hindi mo na mapagkatiwalaan ang sarili mong paningin at pakiramdam, lumayo ka. Hindi para iwasan ang laban, kundi para ipagtanggol ang iyong katinuan. Dahil ang pinakamahalagang sandata ng isang Stoic ay malinaw na pag-iisip at payapang puso. At iyon kailanman ay hindi mo dapat isuko sa sinuman. Pangatlo, kawalan ng pananagutan, lack of accountability. Sa panlabas, maraming mukhang matapang, malalakas ang boses, matitigas ang paninindigan at tila ba walang pagkukulang. Ngunit sa ilalim ng lahat ng yabang at paninisi may isang kahinaan na hindi madaling makita, ang kawalan ng pananagutan. May mga taong sa tuwing may pagkakamali, laging may ibang itinuturo, dahil sa'yo kaya nangyari ito. Kung hindi ka lang ganyan, ayos sana. Hindi ako ang may problema, ikaw. Sa bawat salitang ikaw, sila, iba, ay may pag-iwas sa salitang ako. Iyan ang taong hindi marunong humarap sa sarili, hindi dahil wala siyang kasalanan, kundi dahil hindi niya kayang akuin ang bigat ng pagiging may pananagutan. Ngunit ang tunay na lakas, anak, ay hindi nasusukat sa lakas ng loob na manisi. Nasusukat ito sa tahimik na pagtanggap. Oo, ako ang nagkamali. Oo, ako ang nagkulang. At oo, ako ang may kailangang itama. Kapag ang isang tao ay hindi kailanman umaako ng kanyang bahagi sa pagkasira, sa alitan o sa sakit, hindi ito kalakasan, Ito'y pagtakbo, at ang Stoic na isipan ay hindi tumatakbo. Ito'y humaharap sa sarili, sa pagkukulang, sa katotohanan. Kaya kung may taong laging sinisisi ang mundo, ngunit kailanman ay hindi naglalakad patungo sa sariling pagbabago, pagnilayan mo ito, hindi mo tungkuling buhatin ang bigat na hindi kanila, at hindi mo responsibilidad ayusin ang taong ayaw tanggapin na may dapat silang ayusin sa sarili. Dahil sa bandang huli, ang pagtanggap ng pagkakamali ay hakbang patungo sa paglago, at walang kapayapaan sa piling ng taong ayaw kumilos palabas sa kanyang sariling anino. Sa landas ng dignidad, ang pananagutan ay hindi parusa, ito'y pribilehiyo ng mga may lakas ng loob. Pang-apat, paulit-ulit na pagsisinungaling, repeated lying. Ang tiwala ay hindi basta-basta ibinibigay. Ito'y pinapanday sa araw-araw na pagkilala, sa maliit na katapatan, sa simpleng paninindigan sa salita, parang salamin, malinaw, matatag, ngunit marupok. Kapag ito'y nabitawan at nabasag, maaari mo pa rin itong buuing muli. Ngunit kahit anong dahan-dahan mong ikabit ang bawat piraso, may lamat na. May lamat na hindi na mabubura kahit paulit-ulit mo pang sabihing, pasensya na. Ang kasinungalingan, lalo na kung paulit-ulit, ay hindi simpleng pagkukulang sa komunikasyon. Ito'y sinadyang pagwasak sa tiwala, isang paninira sa pundasyong binuo ng dalawang tao. Sa bawat kasinungalingan, may kasamang pagbalewala sa damdamin ng kausap. Sa bawat pagtatago ng totoo, may pahiwatig na hindi mo kailangang malaman, hindi mo deserve ang katotohanan. At kung sa simula'y maliit lang ito, isang puting kasinungalingan, isang detalyeng nilaktawan, huwag mong isipin na mananatili itong maliit, dahil ang paulit-ulit na kasinungalingan ay parang lason na patak ng patak sa baso ng tiwala hanggang sa tuluyan na itong hindi na maiinom. At kapag nasanay ang isang tao sa pagsisinungaling, ang kanyang mundo'y nagiging larangan ng pagkukunwari, walang tunay, walang tapat. Sa pananaw ng isang Stoic, ang salita ay may bigat. Ang paninindigan sa katotohanan ay hindi lamang para sa ibang tao, ito'y para sa sariling dangal. Kaya kung nasa piling ka ng taong kayang magsinungaling ng walang panghihinayang, tanungin mo ang sarili mo, ilang ulit mo pang tatanggapin ang wasak bago mo piliing lumayo upang buuin ang sarili mong salamin? Hindi mo tungkuling ayusin ang taong walang balak tumigil sa panlilinlang, at hindi mo dapat pinapasan ang bigat ng tiwalang paulit-ulit nilang sinasayang, sapagkat ang katapatan ay hindi hinihingi, ito'y kusa at taos pusong ibinibigay ng may pusong tunay. Panglima, pagmamanipula sa emosyon, emotional manipulation.
Ang puso mo ay hindi bato. Ito'y nilikha upang magmahal, umunawa at magbigay kahit walang kapalit. Ngunit sa isang mundong hindi lahat ay marunong rumespeto, ang kabaitan ay nagiging pagkakataon ng iba upang kontrolin. Minsan, ang pagiging maunawain mo ay inaabuso. Kapag sila'y nagkulang, ikaw ang may kasalanan. Kapag sila'y sumobra, ikaw ang inaasahang umintindi. Kapag ikaw ay nasaktan, ikaw rin ang tinuruan kung paano dapat maramdaman. At dahil mahal mo sila, dahil gusto mong mapanatili ang katahimikan, pipiliin mong manahimik. Pero sa katahimikan mong iyon, unti-unti kang nabubura. Iyan ang emosyonal na manipulasyon. Hindi ito palaging halata. Minsan, nakabalot ito sa matamis na salita, sa pangakong magbabago, sa mga luhang nagpapanggap na nagsisisi. Ngunit sa dulo, ikaw pa rin ang umiikot sa kanilang kagustuhan at ang iyong kabaitan na minsan mong ipinagmamalaki ay naging tanikala. Anak, hindi ito pagmamahal. Ang pagmamahal ay hindi kailanman maglalagay sa iyo sa isang sitwasyong kailangan mong talikuran ang sarili mo para lang manatili. Ang pagmamahal ay hindi kontrol. Hindi ito larong kung saan ang damdamin mo ay ginagamit bilang alas upang makuha ang gusto nila. Ang Stoic ay hindi manhid. Hindi siya malamig o walang pakialam. Siya ay may damdamin din, ngunit hindi siya nagbubulag-bulagan. Alam niya kung kailan ang kabaitan ay dapat ipaglaban at kailan ito kailangang ipagtanggol. Kaya kung nararamdaman mong ginagamit na laban sa iyo ang iyong kabutihang loob, huwag kang magdalawang isip na humakbang palayo. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ay pagiging makatarungan, una sa sarili mong puso, dahil ang pusong handang magmahal ay dapat ding marunong magmahal sa sarili at walang sino man ang may karapatang yurakan yon. Pang-anim, pagsuway sa hangganan, disrespecting boundaries. Ang pagtatakda ng hangganan ay isang tahimik na anyo ng pagmamahal sa sarili. Ito'y hindi pagiging malamig, hindi pagtanggi, at tiyak na hindi kawalan ng malasakit. Ito'y isang wika, isang paninindigan na nagsasabing, hanggang dito lang ang kaya kong ibigay, at ito ang paraan para manatili akong buo. Ngunit marami ang hindi nakakaunawa rito. May mga taong iisiping ang iyong hangganan ay kapritsyo. May mga taong magagalit dahil hindi mo na sila hinayaang kontrolin ang oras mo, ang damdamin mo o ang desisyon mo. Babalik-balikan ka nila ng mga salitang tila may bigat. Nagbago ka na, wala ka nang pakialam, hindi ka na katulad ng dati. At sa bawat pagpilit nilang lampasan ang iyong linya, Unti-unting nauubos ang iyong enerhiya. Sa una, papayag ka para lang walang gulo. Sa susunod, lalampas na sila dahil nasanay nang wala kang paninindigan. Hanggang isang araw mapapansin mong parang hindi mo nakilala ang sarili mo. Iyan ang panganib ng pagsuway sa hangganan. Hindi lang nila ito sinisira, ikaw ang unti-unting nawawala. Sa kaisipan ng isang Stoic, ang disiplina ay hindi lang ukol sa pagpipigil sa sarili, ito rin ay ukol sa pagtatanggol sa sariling katahimikan. Kung ang isang tao ay patuloy na hindi iginagalang ang iyong hangganan, kahit ilang ulit mo nang ipinaliwanag ito, hindi ito dahil sa hindi nila naiintindihan. Madalas sadyang ayaw nilang igalang ang kapangyarihang pinanghahawakan mo sa sarili mo. Kaya tandaan mo ito, hindi mo kailangang humingi ng paumanhin sa pagtayo sa iyong hangganan. Hindi mo kailangang paliwanag ng paulit-ulit kung bakit mo pinipili ang kapayapaan kaysa sa gulo. At higit sa lahat, hindi mo kailangang magsakripisyo ng kabuuan mo para sa kaginhawaan ng iba. Yung hangganan mo ay banal. Ito ang pintuang nagsasara sa mga bagay na sumisira at nagbubukas sa mga bagay na nagmumulat. Kaya ipagtanggol mo ito, hindi sa galit kundi sa paggalang, hindi sa sigaw kundi sa tahimik ngunit matatag na paninindigan, sapagkat ang taong may tunay na malasakit sa sarili ay hindi kailanman hinahayaan ng iba na sirain ang pader na pinatayo niya sa gitna ng pagmamahal at pagkakalimot sa sarili. Panghuli, pananakit, pisikal man o emotional abuse. Ang pananakit ay hindi kailanman pagmamahal, kahit pa ito'y ibalot sa matatamis na salita, sa mga luhang puno ng pangako o sa mga yakap na may kasamang pagsisisi. Ang sakit ay sakit pa rin. Pisikal man o emosyonal, ang pananakit ay isang anyo ng pagkitil sa dignidad ng isang tao. Sa simula baka maliit lang, isang sarkastikong komento, isang malamig na tingin, isang salitang nagpaparamdam na hindi ka sapat. Susunod magiging paninigaw, pagmumura, pagmamaliit sa harap ng iba hanggang sa tumagos na ito sa buto ng iyong pagkatao at marahil sa katawan mo na mismo. At sa lahat ng ito sasabihin nilang mahal ka nila, ginagawa ko lang to dahil mahal kita, pasensya na, nadala lang ako ng emosyon, ikaw kasi. Hindi. Ang pagmamahal ay hindi kailanman dahilan upang saktan ka. Hindi ito dapat ipagpalit sa kalayaan mong huminga, magmahal, at mamuhay ng walang takot. Kapag ang isang tao ay may tunay na dangal, hindi niya kailanman ibababa ang sarili sa pananakit ng kapwa. At kapag ang isang tao ay may tunay na paggalang sa sarili, hindi siya mananatili sa piling ng sakit, gaano man kahirap ang paglayo. Alam kong may mga dahilan, takot, pagkakasanayan, pag-asa na magbabago pa sila. Ngunit sa bawat araw na pinipili mong manatili sa kabila ng paulit-ulit na paglabag sa iyong pagkatao, ay isang araw na itinatanggi mong karapat-dapat kang mahalin ng buo, ng walang kapalit na sakit. Hindi mo kailangang hintayin pang mas lumalim ang sugat bago mo amining kailangan mo nang lumayo. Hindi mo kailangang maghintay ng kapayapaan mula sa taong paulit-ulit itong ninanakaw sa'yo, sapagkat sa Stoic na pananaw, ang dignidad ay hindi basta-basta isinusuko at ang pinakamataas na anyo ng paggalang sa sarili ay ang tumayo, tahimik ngunit buong lakas at sabihing, sapat na, hindi ko na ito papayagan muli. Ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa dami ng tiniis, kundi sa lalim ng pag-unawa sa sariling halaga. At ikaw, ikaw ay karapat-dapat sa pagmamahal na hindi kailanman sumasakit. Kaya kung ikaw ay nasa lugar ng pananakit, lumakad ka palayo, hindi bilang talunan kundi bilang isang taong pinili ang sarili niyang kalayaan, kapayapaan at muling pagbuo. Ang katahimikan ay isang anyo ng lakas na hindi nauunawaan ng lahat. Sa gitna ng kaguluhan ito'y kanlungan. Sa gitna ng ingay ng mundo ito'y tahanan. Ngunit kailanman huwag mong ipagkamali ang pagtitiis sa katahimikan, sapagkat may mga bagay na gaano man natin pilit na intindihin, ay hindi kailanman karapat-dapat na pagtiisan. At ang pagtanggap sa paulit-ulit na paglabag sa iyong dangal, hindi ito kabaitan. Ito'y pagiging bihag sa sariling paglimos ng respeto. Ang Stoic ay hindi lang tahimik, siya'y mulat. At sa kanyang pananahimik pinipili niyang lumayo sa mga bagay na sumisira sa kanyang puso, sa kanyang isipan at sa kanyang pagkatao. Hindi dahil siya'y mahina, kundi dahil naiintindihan niya ang halaga ng katahimikan na may dignidad. Alalahanin mo ito, ang paggalang sa sarili ay hindi regalo ng iba. Hindi ito ibinibigay sa iyo dahil minahal ka nila. Ito ay isang panata na sa bawat araw, sa bawat desisyon, sa bawat pagharap sa mundo, pipiliin mong tumayo. Kahit ikaw na lang ang natitirang nakatayo, sapagkat ang tunay na lakas ay hindi lang ang pagharap sa mundo. Ito'y ang pananatili sa sarili kahit sa gitna ng mundong pilit kang binubura.